Mula sa tahimik na pagyakap hanggang sa taimtim na pagsasabuhay, ang mga bagong Muslims sa aming Dawa Mission ay hindi lang natuto, kundi naging buhay na patunay ng habag ni Allah. Pati ang mga bata ay nagsimula na magdasal, nagsuot ng hijab, at iginalang at nagsabuhay ng Islam araw-araw. Ito ang bunga ng pagpatuloy ng follow-up at pagmamalasakit. Kaya sana maging inspirasyon ito para sa marami. Suportahan natin ang Dawa. Gawin natin itong abokasiya ng bayan, hindi lang ang ilan, dahil ang bawat bagong yakap sa Islam ay panibagong pag-asa ng Ummah. Support uh, Dawa program and New Muslim follow-up dito po sa mga katutubong Aeta dito sa Pilipinas. At inshallah, tayo rin po makikinabang nito sa kabilang buhay at ito ay ating aanihin pag humarap na tayo sa ating tagapaglikha. Please support, subscribe, send a star para magpatuloy po ang ganitong gawain. Marami marami pong salamat sa lahat na nagbibigay ng star at sa mga nagsusubscribe sa aking channel or sa aking page. Marami pong salamat. Pagpalain nawa kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakallah khairan. Marami marami pong salamat. Jazakallah khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.